Yo mga Mars and Pars at mga kamotor ko, may ipapakita akong lugar na siguradong hindi nyo malilimutan. Kaya stay ka lang dyan, huwag pipikit sa ganda nitong matutunghayan. Nandito ako ngayon sa Cataingan, Masbate at ibang klaseng trip ang makikita natin ngayon sa aking obserbasyon. Nagmumotor ako papunta sa mintacport at sasakay tayo ng barko dito papuntang Cebu kung saan tayo magtransport. Ito na yung mintacport Terminal nila. Maganda, maaliwalas at malaki pa. May kantin sila, malaking waiting area, charging station, comfort room, washing area at ticketing outlet kung saan tayo patungo at kukuha tayo ng ticket sa ticketing personnel nila na mababait.
Dito tayo ngayon sa mintacport ng Cataingan. Dala ko yung motor ko. Tapos na tayo magkuha ng ticket. Kumuha ng ticket. Lahat ng ticket, ito yung vehicle pass. Ito yung Coast Guard, ticket, port, terminal fee, sales invoice, at saka bill of lading. Okay na to.
At ayun, instant kuha agad ng ticket at ticket ng motor ko. Walang extra hassle at walang oras na nasasayang. Sarap ng feeling pag mabilis ang proseso. Parang panalo ka agad bago pa magsisimula ang biyahe mong inaasahan. Ang biyahe ko pala ay mula dito sa Cataingan, Masbate papuntang Bogo City. 7 hours ang biyahe kaya dapat ready ang katawan, ready ang isipan at ready na ang pasensya kung sakaling medyo matagalan. Kaya mga kamotor ko, kung balak nyong bumiyahe dito, siguraduhin nyong maaga kayo para iwas stress at may time pa kayo mag-ikot-ikot sa paligid hanggang sa dulo. At heto, umaatras na yung barko dahil tapos na magloading ng mga sasakyan at mga motorsiklo. Dahan-dahan umuusad ang barko at ang port ay unti-unting lumalayo. Ang sinasakyan ko pala na barko ay shipping lines ng Ku. Habang umaandar ang barko, mas lalo kong nararamdaman ang saya ng freedom ng dulot ng paglalakbay na malaya ang pakiramdam. Ang hangin ay lumalamig, ang alon ay humahampas, pero ang tono ng lahat parang musika ng dagat. At naisip ko, hindi man glamorous ang buhay ng rider, pero puno ng tunay na saya at pagkakaibigan. Kaya ibibigay ko talaga ang buong kwento sa inyo dahil kayo ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang vlog kung puno-puno ng inspirasyon at kahulugan. At habang kami ay papalayo ng papalayo sa pier na ito, atin ang pagsusumahin ang nagastos ko sa biyaheng ito dala ang motor ko. So ang unang ticket, ang vehicle pass ay 20 pesos. Ang kasunod na ticket naman ay Coast Guard ticket ay free. At pangatlong ticket, yung regular ticket ko ay 800. At ang pang-apat na ticket, yung port terminal fee ay 65 pesos. Ang last na ticket ay ticket ng motor ko, sales invoice and bill of lading ay 1,600 pesos. Ang total na nagastos ko lahat ay 2,485 pesos. At dahil umabot ka dito sa dulo ng aking video, pwede ba tayo makahingi ng pabor sa pag-like and follow sa aking Facebook page, TikTok account, at huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel dahil ang goal natin sa taong ito mag 1,000 subscribers. If you subscribe, much better. See you, peace out.